Yay!
<laughs> I love you, anak.
Nakakaaliw na si Peanut, pwede nang kumain mag-isa at napaka-cute panoorin habang panay subo sa pagkain niya. Kahit na ang ibang pagkain ay nagkalat lang sa kanyang mukha, kaya tawang-tawa ang kanyang Daddy Luis sa kanya.
Pinapakain ka naman dito sa bahay, ha?
Yummy!
Anak, anak. <laughs> Anak. Anak, baliktad na yung kutsara mo, anak. Anak.
At kapag free time naman ni Daddy Luis at walang trabaho, sinisigurado niyang magkakaroon ng bonding moments sila kasama si Mami GC at Baby Peanut. Laging naka-smile si Peanut basta alam niyang nasa harap siya ng kamera. At ang likot gustong agawin ang kamera, super cute talaga. Samantala, narito naman ang kanilang bagong update photos habang nasa Boracay para dumalo sa kasal ng kapatid ni Luis Manzano na si Adi Manzano. Sa mga larawang post ni JC Mendiola sa kanyang IG account, super cute ni Peanut na nakapajama at kapartner pa niya ng suot si Mami JC niya. May mga picture sila na nasa tabing dagat at may mga picture naman habang naliligo sila sa swimming pool. Sa mga larawan na kuha nila sa tabing dagat, makikitang super ganda ng mag-ina tingnan dahil sa twinny dress nila na bulaklakin. Tuwang-tuwa naman si Peanut habang nakapaa sa buhangin. Samantala, sina Luis at Adi ay anak ni Edu Manzano. Sa beach wedding na ginanap sa Boracay, makikitang naglalakad sina Edu Manzano papuntang altar kasama ang bride na si Adi Manzano at ang kanyang mami. Naging simple lang ang selebrasyon at dinaluhan ito ng kanilang mga malalapit na kamag-anak at kaibigan.